Hi guys! So for today's video ay pupunta kami sa bahay ng Lola at tutulong kami sa pagdadamo ng kanyang mga pananim doon. At magtatanim din kami ng kamuting kahoy. And as you can see guys, andito kami sa malapit sa kalsada kasi kaka- kakababa lang namin sa tricycle and ngayon is maglalakad na naman kami. Sobrang init. So, galing kaming baryo guys. Bumili kami ng ulam, isda, at saka tinapay para meron kaming kakainin mamaya pag napagod kami sa pagdadamo. <laughs> So, andito na tayo sa bahay ng Lola guys. At wala siya dito. Hindi namin alam kung nasaan siya. La! Lola! Lola, Deday! So, wala dito si Lola guys. Pupunta natin sa kabilang bahay. Baka andoon siya. Malapit lang din naman dito yung isang bahay guys. So, ang dami na palang tanim ni Lola na ano guys. Na kamuti kahoy. So, dito kami magtatanim. Ayan oh. Nabuhay na yung mga pananim niya. Ayan, kita niyo ba? Marami na. So, ayan yung bahay namin isa guys. Oh. Malaki siya, kaso nga lang, sira-sira na rin. Ayan oh. Ayan. O, diba? Ang ganda ng nakatira dito <laughs> guys. So, ayan pala yung palagi naming, ano guys, oh. Background. Yung miracle fruit. La? Mm. Sa ka Lola, tiya? Hanapin namin si Lola guys. Yung Lola namin merong pagkachismosa ngayon. <laughs> <laughs> Kung saan saan nagpupunta yung lola namin guys. Kaya hanapin namin, baka nandun yun sa kabilang bahay. Or something, may binili ba? Or talagang nakipagchismisan lang. Guys, sa wakas nakita na ni Bunso si Lola. Asan ka galing, La?
Kalinda.
Oh, nakipagchismisan. <laughs> Chismosa na ngayon si Lola guys. Ang tagal namin naghantay sa kanya pero ngayon lang siya dumating. Kung hindi mo pinuntahan, Bunso, hindi siya umuwi. Oh, di ba? <laughs> So ngayon guys, dito kami magsisimula, magdadamo kami ni Bunso at ayan si Lola, nakapanood lang sa amin. So, alam nyo guys, ganito yung ginagawa namin nung maliliit pa kami. Tapos, tumutulong din kami kay Lola kasi dito lang kami naghahanap buhay. So ngayon, samahan nyo kaming magdamo kasi tag-ulan na dito kaya kailangan namin magdamo at saka magtanim ng mga kamuting kahoy or kamote, mga ganyan. Kaya tara, magdadamo tayo. Tano, Lola? <laughs> Ang init guys. Ang init, kaya dito muna tayo sa medyo ano, medyo lilim. Medyo malaki na rin yung ano namin. <laughs> Tinaniman. Ay, dinamuhan.
So, ano guys, ah, uh, wala tayong itatanim na mga kamote kahoy kasi namatay sa init yung mga puno. Yung itatanim sana, namatay. So, meron natira kaunti pero naitanim na ni Lola. So, wala tayong itatanim. Kaya ang gagawin lang namin ni Bunso ngayon is magdamo lang talaga. Pahinga muna kami ni Bunso kasi sobrang init talaga. Ang oras ngayon is magta twelve na. No? Magta twelve na. Kasi dapat maaga pa kami nag, ano guys, maaga pa kami nagdamo. Kaso nga lang, si Lola nga, 'di ba? Ang tagal namin hinintay. <laughs> O, 'di ba? <laughs> Medyo malapad-lapad pa yung dadamuhan natin, guys, oh. Pero hindi natin yan maano ng isang araw lang. Ayan. Ayan, oh, makapal yung mga damo, oh. So, pahinga muna tayo kasi sobrang init ko na, ay. Gwapa kain yung bunso, guys.
Alo, alo, kumagiyot ng ulo. Alo, alo, kumagiyot ng ulo. Lasa ka Domingo!
Nakanami, diri ko ano nagnaay buho. Mga ikigrills day.
Hmm.
Grills. Ngayon guys, kakain tayo guys.
Hmm. Ano, ano?
<laughs> Dali oh, tupad Lola day.
Bala.
Oh, tupad ka Lola.
Kain.
Eh, pinggan dia anang kuan sulod na salupin. Di kan layan mo kuan tuwa sa kuan. Kabinet kay pinggan. Hugaw. Sulod sa salupin. Kanon. Di daghan ng kanon. Busog ko.
Ayan. Kain tayo guys. Si Lola, tapos na daw siya kumain guys. Ang ulam namin is isda. Yung binili namin sa baryo. Tapos niluto ni Lola. Hindi kita si Lola dahil. <laughs> Ayaw ni Lola kumain kasi ah, busog pa daw siya.
Sakto ra sabaw.
Hmm. Masarap magluto si Lola guys, kahit anong lulutuin niya masarap. Yung luya, oh. Sarap.
Kang kag unod kay lami lagi ka unod ay dugmo ko nan lugar.
Yung kay Bunso guys, suam yung kinakain niya. Kasi nga, bawal pa siya kumain ng ano, one month pa siya hindi kakain ng ganito, kanin. Mm.
Sus, na napigalagi itong kada ko taon.
Gani, mm. Ulan na po ni Ron.
Ulan kini. Uban na pangayo.
Mm. Ah.
May mangayo na sa kanding. Tanaw tong imong gibaligya nga kapin ras dos.
Mm.
Hmm. Sug mahal tong kanding, mahal man tong kapis tres. Barato kay ron kay Hunyo.
Gani.
Kating barato gina. Kulang ra day ang lugaw ta.
Si Bunso guys, kumakain siya ng tinapay. Tapos, inaano, siya, inaano niya, sinasawsaw niya dun sa sabaw ng isda na niluto ni Lola. Uh-huh. <laughs> Hello la guys. Masarap daw guys. Pinapatikim pa ako. Ano yung tsura na yun? <laughs> Na. So, yun guys. Pabalik na kami ng baryo. At nagbabantay kami ng masasakyan namin na motor. Man. So, yun lang guys. Thank you so much for watching.